National flag sa Kidapawan naka half mast bilang pagbibigay pugay kay Paco Barangay Chairman Edgarlito Elardo. Labis ang kalungkutan ng mga kawani ng city government sa pangunguna ni Mayor Pao Evangelista at sa lahat ng mga nakakilala sa barangay official. Pumanaw si Chairman Elardo matapos na mabangga ng isa sa halos tatlumpung mga motorsiklo sa National Highway sa Barangay Paco. Pauwi na ang kanyang, ng kanyang bahay si Kapitan habang umuulan nang mangyari ang aksidente. Ayon kay Mayor Evangelista, si Kapitan Elardo ay isa sa mga best performing punong barangay ng lungsod. Hiling niya sa mga taga-Kidapawan na tularan ang uri ng pamumuno ni Chairman Elardo na serbisyo sa tao ang una. Sinabi ni Paco Kagawad Rodney Ochia na naka-half-mast din ang bandila sa kanilang barangay. Gayon din sa Paco Elementary School.